Nilinaw ng human rights lawyer sa lungsod ng Bacolod na kailangan munang baguhin ang nineteen eighty-seven Constitution upang maisakatuparan ang inihayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ihiwalay ang Mindanao sa bansang Pilipinas. Maalala na inihayag ng dating presidente na gusto nitong mahiwalay ang Mindanao sa Pilipinas upang maging independent Mindanao. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Attorney Cesar Beloria, ang paghiwalay ng Mindanao sa Pilipinas ay unconstitutional dahil malinaw na nakadeklara sa Article one ng nineteen eighty-seven Constitution na ang Pilipinas ay isang archipelagic state na tumutukoy sa ating pambansang teritoryo na binubuo ng kapuluan ng Pilipinas kasama na ang lahat ng mga pulo at tubig na nakapaligid dito at lahat ng iba pang teritoryo kung saan ang Pilipinas ay may soberanya at jurisdiction dito. Ayon kay Beloria, hindi tatanggapin ng national government ang binabalak ng dating Pangulo dahil ang Mindanao ay pambansang teritoryo ng Pilipinas. Nihayag din ng abogado na maliban sa unconstitutional ang binabalak ng dating presidente, ay maaari pa itong mahulog sa kasong sedisyon. Kaya kasunod ng kanyang pahayag na hihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas, agad namang nagpahayag sa press conference na wala siyang balak na rebelyon o sedisyon laban sa gobyerno. Ayon kay Beloria, dating prosecutor ang dating Pangulo kaya alam nito ang konsekwensya ng kanyang mga ginagawa. Ngunit ayon sa abogado, ang malinaw sa ngayon na ang national government ay hindi tatanggap ng anumang binabalak o plano na paghihiwalay ng teritoryong pagmamay-ari ng bansa.
Uh, expected naman natin yan na it is really unconstitutional by the very definition of the uh, Article one of the nineteen eighty-seven Constitution.
Oo.
Na- national territory kasi ng national government yan.
Mm.
Uh, former President Duterte realized that what he said may be, you know, constitutive of a crime which is punishable under our existing law.
Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Glory Faith Alchario para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!